Magandang araw sa inyong lahat. Tayo ngayon ay nasa Aralin 1.7. Mayroon tayong tatlong mahalagang paksang tatalakayin ngayong araw. Una ay ang nobela, pangalawa ay ang pananaw humanismo, at pangatlo ay ang mga hudyat sa pagsusunod-sunod ng pangyayari. Unahin natin ang nobela. Alam ko na marami na kayong ideya tungkol sa anyo ng panitikan na nobela. Isa-isahin natin ang mga importanteng detalye tungkol dito. Una na nga dyan, ang nobela ay isang mahabang uri ng akdang piksyon. Kapag sinabing piksyon, ito ay gawa-gawa o kathang-isip lamang ng may akda. Pangalawa, binubuo ang nobela ng mga kabanatang may magkakaugnay na pangyayari o kawing-kawing na pangyayari. Dahil dito, may mga serye ng pangyayaring malawak ang saklaw. Ibig sabihin, may mga pangyayari sa unang kabanata na napakahalaga ng kaugnayan sa iba pang bahagi ng nobela. Pang-apat, maraming tauhan na may kaugnayan sa isa't isa. Mahalaga ang tauhan sa isang nobela sapagkat sa kanila, sa kanya, umiikot ang pangyayari sa isang nobela. At panglima, isinasalaysay ito sa paraang tuluyan o prosa. Hindi gaya ng tula, ang isang nobela ay nasa anyong patalata na binubuo naman ng mga pangungusap. Napakahalaga rin ng mga elemento ng nobela sapagkat ito ang bumubuo sa pagiging masining ng nobela. Una ay ang tagpuan. Ito ang lugar at panahon na pinangyarihan ng nobela. Sapagkat mahaba ang isang nobela o may mga kabanata, hindi lamang iisa ang lugar na pinangyarihan ng akda. Maaaring iisa ang panahon, subalit maaari ring marami. Sumunod ay ang tauhan, ang siyang nagpapagalaw at nagbibigay ng buhay sa nobela. Gaya ng nasabi ko na, sa kanya umiikot ang mga pangyayari sa loob ng akda. Pangatlo ay ang banghay. Ito ang bumubuo ng mga pangyayari at tema o paksang diwa ng nobela. Ito yung nagpapaliwanag kung ano ang aral at tungkol saan ang nobela. Napakahalaga niyan. Kaya dapat ninyong tandaan ang mga mahalagang elemento ng nobela.
Hindi rin mawawala sa isang nobela ang tunggalian. Ang tunggalian ay ang labanan sa pagitan ng magkakasalungat na puwersa o kaisipan. Mayroong tatlong tunggalian sa isang nobela. Una na riyan ay ang pisikal na tunggalian o ang tao laban sa kalikasan. Ang tunggaliang ito ay tumutukoy sa laban ng tao sa iba pang mga elemento o puwersa ng kalikasan gaya ng kalamidad na bagyo, baha, pagputok ng bulkan, at iba pang mga kalamidad. Ang pangalawang tunggalian sa nobela ay tunggaliang panlipunan. Kilala rin ito sa tawag na tao laban sa kapwa-tao. Dito naman, ang tao ay lumalaban sa kanyang lipunang kinabibilangan o ginagalawan. Ibig sabihin, ang kanyang problema ay dulot ng iba pang mga bagay na may kaugnayan sa lipunan. At gaya na lamang ng mga sumusunod na halimbawa, una na dyan ay ang diskriminasyon o ang hindi pagkakapantay-pantay ng pagturing sa isang tao. Sumunod ay ang kawalan ng katarungan. Yan lamang ang ilan sa mga halimbawa ng suliraning kaugnay ng tunggaliang tao laban sa kapwa-tao. Sumunod naman ay ang tunggaliang panloob o psikolohikal, o kilala rin sa tawag na tao laban sa sarili. Ito ay uri ng tunggalian na masasalamin ang dalawang magkasalungat na pagnanais ng iisang tao. Maaaring ang bida o pangunahing tauhan ng akdang nobela ay nakikipagtalo sa dalawang magkaibang kaisipan na batay sa kanyang sariling prinsipyo. Napakahalaga na suriin ang isang akda sapagkat sa pamamagitan nito ay naipahayag natin ang kritikal nating pag-iisip na nakuha natin sa pag-unawa ng akda. Ano nga ba ang pananaw humanismo? Ito ay isang paraan ng pagsusuri sa panitikan na nakatuon sa pag-aaral ng paniniwala o prinsipyo ng tauhan. Binibigyang pokus dito ang kanyang mga magagandang saloobin, mga pangarap at pagnanais sa buhay. Gayon din ay ang kanyang positibong damdamin sa kabila ng mga problemang dinaranas. At pangatlo, sa kabila nga ng mga problemang kanyang kinakaharap ay itinataas ang karangalan ng tauhan sa pananaw humanismo.
Gaya ng nasabi ko na, ang isang nobela ay binubuo ng mga maraming pangyayari o maraming kabanata. Sa dami ng mga pangyayari sa nobela, napakahalaga na alam mo kung paano ito isinasalaysay ng may lohikal na pagkakasunod-sunod. Sa ganitong paraan, naibabahagi mo ang takbo ng kwento nang hindi ka nalilito. Kaya naman, narito ang mga halimbawa ng hudyat sa pagsusunod-sunod ng pangyayari. Una na dyan ay ang at, saka, at pati. Ito ay nagsasaad ng pagpupuno o pagdaragdag ng impormasyon. Sumunod naman na halimbawa ng hudyat sa pagsusunod-sunod ng pangyayari ay ang mga salitang maliban, bukod kay, huwag lang, at bukod sa. Ang mga ito ay nagsasaad ng pagbubukod-bukod o paghihiwalay ng mga ideya o kaisipan. Sumunod naman ay tuloy, bunga nito, kaya, o kaya naman. Ang mga ito ay nagsasaad ng kinalabasan o kinahinatnan ng isang pangyayari. Narito naman ang kapag, sakali, at kung na nagsasaad ng kondisyon o pasubali. Ibig sabihin, may isang pangyayari na mangyayari o magaganap kung may mauunang mangyari na kaganapan. Kaya naman, inaasahan ko na inyong natutuhan ang kahalagahan o kahulugan ng nobela, ang pagsusuri sa pananaw humanismo, at ang mga hudyat sa pagsusunod-sunod ng pangyayari. Inaasahan ko na kaya ninyong gamitin ang mga kaalamang ito upang tumuklas ng mga aral sa panitikang inyong babasahin. Yan lamang at maraming salamat sa inyong lahat.